Ayun, nagpost nga si Simon Javier about sa mga nag-unfollow sa kanya. Pero imbes na kumonti yung mga followers niya, nadagdagan pa. Road to four M na siya from three point eight, ay three point eight siya ngayon, no? three point eight M. Pero ang masasabi ko lang, malabo naman kasi mag-unfollow talaga yung iba. Alam niyo ba kung bakit? Because na chismoso tayo mga Pinoy eh. Bakit mag-unfollow yung mga yon? Eh, syempre, paano sila magiging updated sa balita tungkol kay Simon Javier kung mag-unfollow sila? Hindi naman pwedeng aasa lang sila doon sa uh, ex-partner niya kasi nag-unfollow rin yung ex-partner niya sa kanya dahil for peace of mind daw. So, tayo, ay sila pa, yung mga followers niya, malabong mag-unfollow yan. Sus, ibla-block? Malabo. Eh, paano sila nga magiging updated, di ba? Ganun talaga. Mahilig tayo sa chismis eh. Di ba? Kaya, bye-bye. Yun lang. Cheese!